So ito guys, Isuzu Crosswind. Ayan, so lumabas yung error na ganyan. Yung battery, park sign, tsaka yung sedimentor. No, so napansin ko diyan pag ano, parang nagbi-blink na yung ano ko, lalo pag naka-aircon. Ayan o, humihina na oh. Ayan yung ilaw ng dashboard, parang mga titigok na siya. Ayan, naka-headlight ako, i-high beam ko. Ayan, ayan, tingnan natin kung mamamatay itong sasakyan. Ayan, aircon, high beam, high, oh, wala na, halos wala lang ilaw. So patayin ko yung high, patayin ko yung high beam, patayin ko yung headlight. Ayan, lumiwanag siya. Ayan, patayin ko yung hazard. <clears throat> So still nandyan pa rin. Patayin ko yung aircon. Ayan, so stable siya. So makikita natin bukas siguro kung ano, uh, diagnose natin yung battery, yung kasi nagpark na ako eh. Baka kasi kung ano, hindi na, hindi ko na mai-park to kung patayin ko at paandarin ulit. Ayan, humihina yung ilaw niya. Ayan, humihina. Ibig sabihin, pwedeng mahina yung battery, pa-discharge na yung battery. Sana ma-start ko pa ito bukas. Ayan. Galing kasi kami ng Tagaytay, so oras na nine thirty ng gabi. So bumaba kami dun mga six. Ayan. So pagbalik ko ganito na. Tingnan natin kung ano yung problem niyan. Baka carbon brush or ano, alternator. Ayan. Check natin bukas. Thank you guys and God bless. Balitaan ko kayo. Upload muna natin to. Uh, any input guys, no? Any suggestion yung nakaranas nito, no? Any reaction? Yan. Sa mga naka-experience niyan, yung lumabas na yung tatlo yan. Anyway, pagka bagong on kasi, apat yan. Apat na warning lights, no? Yung lumalabas dyan pagka i-on mo yung sasakyan. Tapos pag start mo, kailangan mawawala yan. So subukan natin, i-off natin muna. Sana ma-start pa natin to.
Ayan. So, susian natin. Isa pa. So, yan yung apat. So, yung oil, battery, uh, park light or handbrake light, tsaka yung sedimentor. Try nga natin i-start. So, yun, malakas. Malakas sumipa eh. Malakas yung battery. Pero, hindi siya nagkakarga. So, dapat mawala yan. No? So, wag muna natin ano yun. Baka hindi na natin ma-start start to bukas. So, patayin muna natin. Then, tignan natin bukas. Check natin yung voltage, no, ng sasakyan. Kung ilan ba, no? I-check natin. Ayan. Ayan guys. Yan. Para makita nyo ng maliwanag. So, yan pala yung odo ko. So, yun. Ito, napansin ko ito dati. Kaya, bago siya magkaganyan, <clears throat> yung temperature gauge, yung temperature gauge ko, ano siya, unstable siya, no? Kahit malamig naman or ano, biglang tataas siya pag nag-headlight ako. Nag-headlight ako. Yan. Bigla siyang aangat siya, aangat, no? Pag nag-aircon. Ayan, oh, humina na, oh. Mag-aircon ako. Ayan. Hazard ako. Tignan natin. Mamamatay na yung, ayan, halos mamamatay na yung aking ano, ating dashboard light. Ayan, oh. So, yan, nawala na. So, yan. Naka-full yung aircon. Naka-full. So, patayin ko yung aircon. Patayin natin aircon. Ayan, oh, humina na yung ilaw, dashboard. Patayin ko yung aircon. Blower. Hazard. Ayan, bumalik na, oh. Hazard. Ayan. Yung high beam light. Then, yung ilaw. Ayan. Park light lang yan. So, maliwanag ulit. Headlight. On. Oh, kumurap siya. High beam. Ayan. Medyo humina na siya. Aircon. Yun. Blower high. Yun. Hazard. Hazard natin. Ayan. Malakas kasi yung hazard nito. Tapos, brake light. Ayan, brake light.
Brake light natin. Ayan. So yun. So malakas kumakain siya ng battery, no? Malakas siya. So check natin bukas kung saan ang problema niya. Alternator ba o baterya o connection lang. Ayan. Wala na, wala nang power yung ano, yung ating dashboard. Patayin ko yung aircon. Yun, lumakas siya, oh. Ibig sabihin, malakas din kumain yung mga blower. Dalawang blower yan eh. Plus yung magnetic. Patayin natin hazard. So yun, stable na siya. Patayin natin high beam kasi halogen yan eh. Ayan. Patayin ko yung low beam. So yun, tumaas yung ano niya. Tumaas yung uh, lumi luminous niya, no, yung ayan. Tumaas na. So yun. Sige, at yung aking ano, nine point something. Hindi ko makita yung ano, yung voltmeter. Ayan. Patay na natin to. So yun. Bukas na lang guys. God bless and bye bye. Uh, any suggestion dyan? Makakahula kung ano yung sira ay thank you. At uh, baka ikaw may mapili, mabigyan ng ano, konting surprise, no? GCash. Thank you guys. God bless and bye bye. At maulan po ngayon ay may bagyo. Ingat po tayong lahat. Yun lang, nung pagdating ko dito sa bahay from Tagaytay, nagpark lang ako dahil nga maulan. Di pa kami makalabas. Yun siya, lumabas siya. Lumabas siya bigla. No, pagka na-experience nyo yung mga ganyan scenario at nagda-drive kayo, biglang lumabas yung tatlo na yun, eh, patayin nyo na muna yung aircon. No, patayin nyo yung blower, open air na lang muna kayo. Tapos, paggabi ah, kapag gabi, eh, hindi nyo maiwasan hindi kayo mag-headlight, no. So, hazard nyo na lang muna siguro. Tapos, park light, no. Dahan-dahan lang ang takbo kasi nga baka pwede kasing ma, ano eh, mag-stop siya. Kung ma malobat yung battery mo, mag-stop siya dahil yung shut off valve niya mawala ng power, no. So, ganun lang. So, sa araw naman, uh, yun, wala namang headlight, wag na lang muna mag-aircon. No, yun lang yung sa gabi. Kagaya ko eh, naka-aircon, naka-blower, naka-wiper, no. Tapos sometimes may hazard din. So malakas talaga siya kumain ng battery. Lumalabas yung tatlo na yun. Ibig sabihin may problema ka sa charging system, sa battery system. No, may problema ka sa ganun. Kaya lumalabas po yung tatlo na yun. No, kung either hindi siya nagkakarga, either sira yung battery, O ano, may problema ka sa, yun nga, sa alternator. Yung bra-, carbon brush or yung pigtail kung tawagin nila, at saka yung isang malaki na ano, positive wire dun sa galing sa alternator. So yun lang naman yung mga pwede natin i-check bukas. Ayun, huminto na yung ulan, pwede na akong lumabas guys. Thank you and bye. God bless. Ride safe and drive safe po sa lahat.